Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang tila nilamon na ng panahon. Mga sikreto ng nakaraan na bigla na lang sumusulpot upang gulantangin ang kasalukuyan. Kaya mula sa kuweba ng mga sinaunang lahi na natagpuan sa ilalim ng lupa sa IRAQ, kung saan may mga Neanderthals palang marunong maglibing gamit ang bulaklak, hanggang sa palasyong matagal nang nakabaon sa buhangin pero ngayoy muling ibinunyag at tinaguriang isa sa pinakamahalagang tuklas ng sinaunang sibilisasyon, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa IRAQ. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Ang Kweba ng mga Sinaunang Lahi. Sa ilalim ng lupa, sa mismong tabi ng ilog Euphrates, natagpuan ang isang kuweba na tila ba iniingatang wag matuklasan, ang Shanidar Cave. Sa loob ng kuweba, natagpuan ng mga arkeologo ang mga labi ng anim na Neanderthals, isang sinaunang uri ng tao na namuhay libu-libong taon na ang nakalilipas. Ngunit hindi lang basta kalansay ang nakita nila. Nakita rin nila ang ebidensya ng burial rituals na gumagamit ng mga bulaklak. Oo, bulaklak. Isipin mo yon. Ang mga nilalang na pinaniniwalaang primitive ay marunong palang magbigay galang sa kanilang mga patay. Parang may lihim silang kultura na ngayon pa lang natin natutuklasan. At dahil dito, tila nabago ang pagkakaintindi natin sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang simpleng kuweba na ito ay naging isa sa pinakamahalagang tuklas na nagbigay linaw sa emosyonal at espiritual na kapasidad ng ating mga sinaunang ninuno. Hindi na ito basta kuweba. Isa na itong silent witness sa isang nakalipas na mundong halos burado na sa alaala ng sangkatauhan. Sino mag-aakalang sa loob ng isang madilim na kuweba ay may matatagpuang kwento ng pag-ibig, respeto, at misteryong hindi inaasahang lilitaw? Number 9. Ang sinaunang inuman ng libu-libong taon. Isang kamangha-manghang tuklas ang yumanig sa mundo ng arkeolohiya noong natagpuan ang 5,000-year-old tavern sa southern IRAQ. Hindi lang ito basta sira-sirang gusali. Natagpuan dito ang primitive refrigeration system, mga upuan, isang malaking oven at higit sa 150 bowls. Pero ang mas nakakagulat, may mga residue pa ng pagkain at beer na para bang iniwan lang ng mga sinaunang Sumerians saglit para magpahinga. Totoo, mahilig na rin silang uminom ng beer noon pa man. Sa mga nakitang ebidensya, malinaw na ang mga sinaunang tao ay hindi lang abala sa trabaho, kundi marunong ding magsaya, mag-relax at magsalo-salo.
Parang sinasabi ng kasaysayan na kahit gaano pa ka-advance ang panahon, ang konsepto ng tambayan, tawanan at tagayan ay bahagi na ng ating pagkatao mula pa noon. Ang taverna na ito ay tila bumubuhay sa isang larawang lipas na ng panahon, kung saan ang bawat tagay ay may kwento at bawat halakhak ay bahagi ng kasaysayan. Number 8. Ang mga ukit na lumaban sa panahon. Isang pambihirang tuklas ang nangyari sa Mosul, Iraq, nang matuklasan ang 2,700-year-old rock carvings sa dating lugar ng Mashki Gate. Akala ng marami, nabura na ng panahon at ng karahasan ng Islamic State ang mga bakas ng kahapon. Pero nagkamali sila. Sa ilalim ng wasak na gate, lumitaw ang walong marble reliefs na nagpapakita ng mga digmaan, ubasan at puno ng palma. Tila isang gallery na ukit sa bato, inilaan upang hindi kailanmang makalimutan. Hindi lang basta sining ang mga ito. Isa itong visual time capsule na bumabalot sa kasaysayan ng Assyrian Empire. Sa bawat linya ng ukit, naroon ang galaw ng kabayo, ang tagpo ng labanan, ang katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Parang bulong ng nakaraan na nagsasabing, "Nandito kami, namuhay kami, at hindi kami dapat kalimutan." Sa kabila ng mga pagsabog at pagkawasak, nanaig pa rin ang sining, isang paalala na ang kultura ay mas matibay pa sa anumang sandata. Number 7. Ang halimaw sa ilalim ng dagat. Sino ang mag-aakala na sa gitna ng disyerto ng Iraq ay may matatagpuang fossil ng isang 10-meter long ichthyosaur? Sa taong 2013, nabigla ang mga siyentipiko nang matagpuan nila ang labi ng isang nilalang na parang pinaghalong dolphin at reptile, isang halimaw na nabuhay noong panahon ng karagatan sa gitna ng Middle East. Ang lugar na dating disyerto ay minsang naging bahagi ng dagat at dito nanirahan ang matandang nilalang na ito. Sa bawat piraso ng buto, unti-unting naibubuo ang imahe ng isang mundo bago pa tayo. Isang mundo na puno ng hiwaga at hindi pa nararating na kaalaman. Isa itong biological time machine, nagpapakita kung gaano kahaba at kamisteryoso ang nilakbay ng buhay sa mundo. Hindi lang ito tuklas ng siyensya, isa itong hamon. Ano pa kaya ang hindi natin alam tungkol sa mundong ating ginagalawan? Number 6. Ang Lawa ng Dugo.
Isang araw, habang naglilibot ang mga gumagamit ng Google Earth, napansin nila ang isang kakaibang eksena sa Iraq, isang lawa na kulay pula para bang puno ng dugo. Tinawag itong Blood Lake at mabilis itong kumalat sa internet, kasama ng mga teorya ng kababalaghan at kasaysayang madugo. Ayon sa ilang ulat, ang lawa raw na ito ay nakapalibot sa mga slaughterhouses, kaya posibleng ang kulay ay galing sa dugo ng mga hayop. Pero teka lang, hindi lang isa ang posibleng paliwanag. Sabi ng ilang eksperto, posibleng epekto rin ito ng oxidation o ng presensya ng mga microorganisms na nagdudulot ng pagbabago ng kulay. Ngunit kahit anong paliwanag pa ang ilatag, ang panandaliang itsura ng lawa ay tila paalala ng kung paanong ang kalikasan at tao ay kayang magsanib upang makabuo ng isang tanawin na nakakakilabot at mapanlikha. Sa mata ng mga hindi nakakaalam, para itong pahiwatig ng sumpa. Pero sa agham, isa lang itong phenomenon na sadyang nakakapangilabot pa rin. Number 5. Ang buhangin na umagos na parang ilog. Sa isang bansa na kilala sa mga disyerto at init, sino ang mag-aakalang may matatagpuang Sand River, isang ilog na akala mo'y buhangin ang dumadaloy sa gitna? Ganito ang nakita sa isang viral video mula sa Iraq, kung saan ang tila ilog ng buhangin ay bigla na lang sumulpot sa gitna ng kalat-kalat na lugar. Ngunit nang mas mapagmasdan ng mga eksperto, hindi pala buhangin ang umaagos, kundi yelo. Oo, tama ang narinig mo. Isang hindi inaasahang halo ng yelo at malalakas na ulan ang bumuo sa tinaguriang Ice River. Isang kababalaghan sa gitna ng Gitnang Silangan. Sa isang lugar na bihira ang ulan, mas bihira ang yelo. Pero eto't may ilog na gawa sa mga tipak ng yelo na dumadaloy na parang tubig. Isa itong patunay na kahit sa pinakainit na lugar, kayang magpakita ng himalang likas ang kalikasan. At habang pinapanood mo ito, para kang nasa pagitan ng siyensya at mahika. Number 4. Asong may mukha ng leon. Habang namamasyal ang ilang turista sa Iraq, may natuklasan silang hindi nila inaasahang makita. Mga aso na may itsura ng leon. Sa unang tingin, mapapaatras ka sa kaba dahil ang mga hayop na ito ay may kakambal na katangian ng isang mabangis na pusa at isang tapat na aso. Hindi raw ito eksperimentong genetiko o edited na video. Totoong footage ng mga hayop na sobrang bihira makita. Maging ang kilos nila ay parang kombinasyon ng hayop sa kagubatan at ng alagang bantay sa bahay.
Walang siyentipikong makapagbigay ng eksaktong paliwanag kung anong lahi ito, kaya naman lalong lumalim ang misteryo. Sinasabing ito raw ay natural mutation o lahi ng aso na matagal nang hindi nakikita. Pero anuman ang katotohanan, isang bagay ang malinaw: nag-iiwan ng kilabot at pagtataka ang bawat pagtingin sa kanila. Sino ang mag-aakalang sa isang sulok ng Iraq ay may nilalang na tila kathang-isip lamang sa mga alamat? Number 3. Ang nawalang lungsod sa ilalim ng tubig. Noong 2022, isang tagtuyot ang tumama sa Iraq na naging daan upang muling lumitaw mula sa tubig ang isang 3,400-year-old na lungsod, ang Bronze Age city ng Zakiku. Dahil sa pagbaba ng lebel ng tubig sa paligid ng Mosul Dam, unti-unting lumitaw ang mga guho, haligi at estrukturang matagal nang ibinaon ng panahon. At nang masipat ito ng mga arkeologo, tila huminto ang oras. Isang sinaunang lungsod na tila iniwan lang kahapon. Ang mga siyentipikong nagtungo roon ay halos hindi makapaniwala. Nakita nila ang mga bahay, mga silid-pulungan, at pati ang mga pader ng lungsod na dating sentro ng kapangyarihan ng Mitanni Empire. Ngunit ang nakakalungkot, kaunti lang ang oras para magsaliksik dahil mabilis ding muling tumaas ang tubig. Isa itong race against time para sagipin ang kaalaman bago tuluyang lamunin muli ng lawa. Isa sa mga bihirang pagkakataong ang kalikasan mismo ang nagbigay ng second chance para maabot natin ang kasaysayan. Number 2. Ang sinaunang henyo ng Babylon. Minsan ba'y naisip mong ang sinaunang mundo ay hindi kasing talino ng modernong panahon? Isang 3,800-year-old clay tablet ang sumira sa ideyang iyon. Tinatawag itong Plimpton 322, isang luwad na may nakaukit na complex mathematical formulas na ginagamit ng mga Babylonian. Kasama na rito ang Pythagorean Theorem na inakala nating naimbento ng mga Greek libo-libong taon pagkatapos. Ang tablet na ito ay hawak-hawak ng mga matatalinong tao ng sinaunang panahon, ginagamit sa pagsukat, arkitektura at pagpaplano ng lungsod. Ngunit hindi lang ito simpleng tableta. Ito ay isang patunay na mali tayo sa akala nating tayo ang unang mga henyo sa kasaysayan. Sa bawat ukit ng numero at simbolo sa luwad, makikita ang lalim ng pag-iisip ng mga sinaunang sibilisasyon. Ipinapakita nito na bago pa man ang calculator at computer, mayroon nang mga taong may talinong kayang magsolusyon ng komplikadong problema gamit lamang ang kamay, luwad at walang anumang teknolohiya. Number 1. Ang Palasyo ng mga Unang Sibilisasyon.
Sa gitna ng southern Iraq, nahukay ang isang palasyong itinayo mahigit 4,500 years na ang nakararaan. Isang natatanging piraso ng kasaysayan na tuwirang konektado sa mga sinaunang Sumerian. Natagpuan sa lungsod ng Girsu, ang palasyong ito ay may mahigit 200 clay tablets na naglalaman ng mahahalagang tala tungkol sa pamumuno, ekonomiya at ritual ng lungsod. Hindi lang ito basta gusali. Isa itong epiko ng sinaunang sibilisasyon, nakaimbak sa mga pader ng bato at luwad. At sa tabi ng palasyo, isang templo na inalay sa Diyos na si Ningirsu, patunay ng pananampalataya at organisadong lipunan ng panahong iyon. Ayon sa mga arkeologo, ang Girsu ay posibleng cradle of civilization, ang pinagmulan ng mga unang lungsod at organisadong pamahalaan. Ngunit nakakagulat, 2023 lang ito natagpuan ng buo, sa kabila ng mahabang panahon ng paghuhukay. Isang napakahalagang piraso ng ating pinagmulan na muntik nang tuluyang mawala sa paglipas ng panahon. Ngunit ngayon, muli nang binibigyang buhay ng agham at saliksik.